Ang BRP Sierra Madre ang natatanging simbolo ng pagmamay-ari ng Pilipinas sa naturang bahagi ng karagatan. Makaraang umpisahang sakupin ng mga barko ng China ang Mischief Reef noong kalagitnaan ng dekada 90. Ito ay isang kinakalawang na barkong pangdigma mula pa noong ikalawang digmaang pangdaigdig na nakahimpil sa Ayungin Shoal noon pang taong 1999. Ang barko na ito ay sinadsad sa Pilipinas upang maging palatandaan na ang Ayungin Shoal ay atin at hindi kanino mang bansa. Ito ay nagsisilbing outpost natin na sumasagisag din ng ating sovereign rights. Lulan sa barkong ito ay ang mga sundalo ng Philippine Navy na nagbabantay sa ating teritoryo. Hindi biro ang tungkulin ng mga sundalo sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bagamat nasa mas payapa at mas panatag na lugar, hindi maikakaila ang kanilang sakripisyong ibinibigay sa bayan upang protektahan ang ating karapatan sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Bukod sa malayo sa kani-kanilang mga pamilya, ay hinaharap nila ang iba't ibang hamon ng tao at kalikasan. Hindi biro ang madestino sa BRP Sierra Madre, lalo na sa kondisyon ng barko. Matinding pag-iisip at lakas ng loob ang kailangan ng bawat sundalo sa loob upang makasurvive habang silang nakadestino dito. Pagsikat pa lamang ng araw, isang routine lamang ang kanilang ginagawa araw-araw. Gigising ng alas 5 ng madaling araw para mag-ehersisyo, maligo, kumain, magbasa ng Biblia at mag-monitor.
Kasi ako, concerned ako sa health ng tropa eh, kasi mahirap evacuation dito. Every bedtime, talagang pinapa-comply ko sila na mag-mosquito net. Di ba nakikita niyo na?
Lamok dito, sir?
Kasi may mga incident na kasi na na-evac lang siya dahil merong ganun.
May mga tubig to.
Lamok yung pinanggalingan. Salamat kami pag umulan, kagaya nakaraang gabi, na-conserve kami ng ilang galon. So pwede kami maligo ng rainwater.
Pero pag wala,
Pag wala,
dagat talaga.
Dagat, tapos ng isang Water discipline pa rin talaga.
Tabo.
Tuwing gabi lamang maaaring makanood ng telebisyon ang mga sundalo dahil limitado lamang ang gasolina ng kanilang generator. Halos memoryado na nila ang lahat ng mga pelikulang Pilipinong pinapanood nila at upang malimutan ang lungkot ay gumawa pa sila ng isang tila KTV bar sa loob mismo ng barko. Ito'y upang mawala ang kanilang pangungulila at maiwasan na ma-depress. Mula umaga hanggang gabi, mga delata lamang ang kanilang pagkain, subalit hindi ito ang pangunahing misyon ng mga sundalo. Ang kanilang pinakamisyon ay ang bantayan ang ating teritoryo. Sa ilang buwan ng kanilang pagbabantay ay mga barko lamang ng China ang laging nakaantabay sa lugar. Mayroon silang satellite phone at radio communication sa loob ng barko upang ipaalam agad ang mga bagong insidente na ginagawa ng China sa lugar.
May ilang mga mangingisda ang kanilang nakakasalamuha, mga Pilipinong mangingisda na madalas na nagbibigay ng isda para sa kanila. Ang ilan ay kinailangan na makisilong sa barko dahil sa sama ng panahon at para mawala na rin ang kainipan ng mga mangingisda ay pinapayagan sila minsan na makinood sa mga pelikulang kanilang pinapanood. Bukod dito, kinakausap din nila ang mga mangingisda kung bakit kailangan nilang bantayan ang ating teritoryo. Ayon sa ilang mga sundalo na dati nang nadestino sa BRP Sierra Madre, hindi umano ang Chinese Coast Guard ang kanilang pinakamabigat na kalaban, kundi ang pagkabagot. Kaya bukod sa KTV bar at telebisyon na kanilang pinagkakaabalahan sa lumang barko, ay gumawa din sila ng tila gym para naman makapag-ehersisyo. Kailangan nilang masiguro na patuloy silang nagmamatyag kahit pa bagot na bagot sila at wala nang maisip na gawin. Kailangan din nilang humanap ng paraan upang libangin ang kanilang sarili at maipagpatuloy ang kanilang sinumpaang tungkulin. Dahil dito, ang mga mangingisda na din ang kanilang nagiging mata sa lugar. Dahil sa hinaharang ng China ang mga supply ng ating mga sundalo sa loob ng BRP Sierra Madre, madalas din ay nag-airdrop na lamang ng mga supply ang ating Western Command ng Armed Forces of the Philippines. Ang mga ibinabagsak na supply ang siyang iniaahon naman ng mga sundalo sa mababaw na tubig ng Ayungin Shoal. Hindi rin nakakalimutan ng mga sundalo ang magdasal at tumawag sa Diyos, lalo at hindi nila alam kung kailan sasalakay ang kanilang kalaban. Kaya gumawa din sila ng isang maliit na tila chapel sa loob ng barko. May posibilidad daw na pwersahang alisin ng China Coast Guard ang BRP Sierra Madre na nakadaong sa Ayungin Shoal. Sa mga ginawa ng China na pagbomba ng tubig sa barko ng Philippine Coast Guard o PCG, posibleng maulit ito hanggang hindi naaalis ang Sierra Madre. Tiyak na ipipilit ng China ang pag-aalis sa kalawanging barko dahil pinangako raw ito ng Pilipinas noong taong 2021. Pinabulaanan naman ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na may binitawang pangako ang Pilipinas na aalisin ang Sierra Madre, isang malaking kasinungalingan umano ito. Maski ang Department of Foreign Affairs ay nagpahayag na walang pinangako ang Pilipinas, posibleng pag-ugatan ng labanan ng BRP Sierra Madre. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines o AFP na naghahanda na sila ng panibagong resupply mission na isasagawa para sa mga sundalong nakahimpil sa Sierra Madre. Kailangang madalhan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga sundalo kabilang ang pagkain. Kulang ang naihatid na supply noong mga nakaraan dahil hinarang ng China Coast Guard at binomba ng tubig ang barko ng Philippine Coast Guard kaya isang bangka lamang na may lamang supply ang nakarating sa Ayungin. Ayon sa AFP, magsasagawa sila ng resupply mission sa mga susunod na linggo at kapag hinarang muli sila ng CCG, lalaban sila. Ayon kay AFP spokesperson Medel Aguilar, sa ginanap na media forum sa Quezon City, mapipilitan silang lumaban kapag inulit ng China ang ginawa noong pambobomba sa kanila.
Hindi rin umano sila papayag na alisin sa Ayungin Shoal ang BRP Sierra Madre. Dagdag pa ni Aguilar, dapat huwag gumawa ng anumang iligal at marahas na aksyon ng CCG na magdudulot ng panganib sa maraming buhay. Anumang maaaring mangyaring kaguluhan, sila at mga nakatataas sa kanila ang dapat sisihin. Nagpahayag naman ang commandant ng PCG na si Admiral Artemio Abu na magpapadala sila ng karagdagang barko para suportahan ang resupply mission. Nanawagan naman si PCG spokesperson Jay Tarriela sa mamamayan na isuplong ang mga Pilipinong traidor sa bayan dahil ipinagtatanggol ng mga ito sa aggressive action ng China sa West Philippine Sea. Mga tunay na bayani ang sundalong nagbabantay sa BRP Sierra Madre. Nagtitiis sila sa kalawanging barko para maipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas. Nararapat suportahan sila at hindi dapat mawala ng supply ng pagkain. Kapag natakot ang AFP sa banta ng China, tiyak na mamamatay sa gutom ang mga sundalo. Nakakahanga naman ang sinabi ni AFP spokesman na lalaban sila kapag muling hinarang ang resupply mission. Nakatanggap ng panibagong panghaharas mula sa China ang mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay matapos na bombahin ng water cannon ng mga barko ng China Coast Guard ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kasagsagan ng ikinakasa nitong maritime patrols sa bahagi ng katubigang malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commander Jay Tarriela, Commodore Jay Tarriela, kahapon naganap ang naturang insidente kung saan bago pa ito ay nagsagawa muna ng dangerous maneuvers at obstruction ng apat na mga barko ng CCG at anim na barko ng Chinese Maritime Militias. Sa ulat, direktang tinamaan ng water cannon ng starboard eastern ng BFAR vessels. Bukod dito ay ginamitan din ng dalawang barko ng CCG ng kanilang jet stream water cannon ang mga barko ng PCG mula sa magkabilang gilid na nagdulot naman ng pinsala sa rehas at canopy ng naturang sasakyang pangdagat. Ayon kay Tarriela, ang pinsalang ito ay nagsisilbing katibayan na malakas ang pressure ng tubig na ginamit ng China sa kanilang pinakabagong panghaharas sa mga barko ng ating bansa. Bukod dito ay naglagay din aniya ng floating barrier ang CCG sa lugar na may habang 380 meters na sumasakop naman sa buong bukana sa Bajo de Masinloc na naglilimita sa access ng mga Pilipino sa naturang lugar. Samantala, sa kabila ng panggigipit at mapanuksong aksyon ng Chinese Coast Guard, kapwa nanindigan ng PCG at BFAR vessels at ipinagpapatuloy ang kanilang maritime patrol kasabay ng pagtiyak na hindi sila mapipigilan at magpapatuloy sa pagsasagawa ng kanilang mga lehitimong operasyon upang suportahan ang mga mangingisdang Pilipino at matiyak ang kanilang kaligtasan.